Mga idol, ang pogi naming engineer mga idol. Yung nasa dulo naglalakad mga idol, yan, nakakulay yellow ng damit na may green na vest mga idol. Pogi naming engineer yon mga idol, si Sir Juan Paulo Puato mga idol, ang may-ari ng Montena Company mga idol, Si Sir Juan Paulo Puato.
Hulmang hulma na.
Napakapogi at napakabait ng engineer namin mga idol. Napakagaling din mga idol. Ayan, si Sir Francing yan mga idol. Pogi namin kasamahan mga idol.
May kasama kami.
All around yan mga idol.
May kasama kami dati nawakan.
Napakagaling yan mga idol. Kahit saan isa lang yan mga idol. Napakapulido gumawa niyan mga idol. Welder, lahat. All around. Lahat. Kung ano-anong papagawa mo dyan kay Sir Francing mga idol. Ganong kalupit yan mga idol at kagaling mga idol. Veteranong veterano yan mga idol. Ganon kalupit si Sir Francing mga idol. Ayan din yung mga pogi naming engineer mga idol. Ayun din sa naka-green na, naka-orange na helmet mga idol.
Ano yan, sir?
Ang pogi ko ding insan yan mga idol. Pawis na pawis na din yung pogi kong insan mga idol.
Gramo na yan, mahal yan.
Ayan, si Engineer Lawrence yan mga idol, yung nakapuli. Ayan, si Sir Juan Paulo Puato, ang pogi namin bossing mga idol. Ayan naman si Sir Dennis mga idol. Poging site engineer namin yan mga idol.